Magandang araw! Dahil Christmas party nga ni Val kinabukasan niya, ay pagkatapos nga nung klase niya at nung inaantay ko ay dumiretso na nga kami dito para mapagupitan ko na nga siya. Pasok nga si tatay kahapon kaya ako lang yung kasama niya dyan at hindi yata maganda yung mood ng bata, kaya ayan at nakasimangot pa nga at medyo nahirapan nga siyang gupitan. Ay kwento ko nga lang, dahil nga siguro sa mga sensory issues na meron siya ay mula nga 1 taon hanggang 5 taon tong si Val ay hindi talaga namin siya napapagupitan sa mga ganito at lagi nga lang sa bahay. Kaya naman as a awesome parent, ay napakalaking achievement talaga para sa amin na nakakapagpagupit na nga siya sa ganitong barbershop na kahit medyo nagwa-whining ay pumapayag pa rin naman. And eto na nga kinabukasan, dahil food to share nga kami sa Christmas party nila Val, eto na nga lang yung naisipan kong dalhin at maaga nga akong gumising dyan para makapag-bake na nga nitong brownies. Kapag ganitong mabilisan talaga tapos kailangan ko ngang magdala ng pagkain ay eto lang talaga yung isa sa lagi kong naiisip kasi mabilis nga lang tong gawin pero masarap din naman. Naalala ko tuloy noon na nag-aaral pa ako kung paano mag-bake at nagse-search ng kung ano-ano ay gumagawa talaga ako ng brownies from scratch at medyo may kamahalan talaga yon kasi chocolate pa lang tapos meron pa yung butter at sumabay pa nga ang pagmahal ng harina at itlog. Anyway, ayun, pagkatapos ko ngang paghalu-haluin dyan lahat ng mga ingredients na kailangan ay minix ko nga lang yan mabuti hanggang sa wala na nga akong makitang harina. Sinalang ko nga lang pala yon ng 25 minutes ng 180 nga yung init at habang inaantay ko ngang matapos yan, eto't hinanda ko na nga yung isusuot namin ni Val. Pajama party kasi yung theme ng Christmas party nila, kaya naman ayan, umorder nga ako ng ganitong terno para sa aming dalawa. After nga ng ilang minutes, naluto na nga rin tong unang ginawa ko at sinalang ko na nga muna tong pangalawa bago ko nga to i-cut. Doon nga sa isang box, nasa 20 pieces na brownies yung nagagawa ko. Pero syempre, depende pa rin po yan kung gaano kalaki nyo nga sila paghahati-hatiin. And after nga ng ilang minutes, eto't naluto na rin tong pangalawa kong salang at grabe, sobrang bango niya. At kung mahilig nga rin kayo sa ganitong brownies na medyo may katamisan, ay sigurado ako na magugustuhan nyo rin to.
O, di ba ang ganda ng itsura niya na parang ang perfect ng pagkakaluto, na crunchy nga yung ibabaw, tapos chewy and moist naman yung loob. And isa nga rin to sa gustong-gusto ng mga pamangkin ko at itry nyo na rin kasi madali lang din naman siyang gawin at sigurado ako na magugustuhan din nga nila to at pwede nyo pang lagyan ng mga nuts yung ibabaw niyan. At para mas maganda nga yung presentation na nilagay ko nga lang yan isa-isa dito sa cupcake liner na medyo maliit para nga dito sa mga brownies na ginawa ko.
Look at the cellphone. Look at the cellphone. Hi.
Hi. Pagkatapos nga naming magbihis, eto't dumiretso na nga kami dito sa school at malapit nga lang pala to sa amin at ayan ang aking Val, mukhang tuwang-tuwa nga dito sa kanyang nakikita. Tapos ayan, meron pa pala silang pa-dance number dito sa unahan at pinapatalon ko na nga lang siya dyan kasi hindi naman siya marunong sumayaw. Eto pala nung nakaraan, grabe, sobrang tuwang-tuwa talaga ako dyan kasi meron nga tayong natanggap na regalo from Davies. At hindi ko nga ina-expect na magkakaroon tayo ng ganito, but anyway, maraming maraming salamat po sa inyo, ma'am, sa pagdadala nga nito. O siya, paano? Eto na nga lang po muna ulit for today's mini vlog. At ayun lang, salamat!